Shout out pala mga idol. Ah, bali ngayon mga idol, ah, dumating na yung order ko na pinakamatibay na aluminum na mga kawali. Shout out pala sa Agila mga idol. Yan ang tatak ng mga paninda namin dito sa Blue Ocean, sa mga paninda namin. Itong Agila na to mga idol, yung aluminum, good quality. Habang tagal na ginagamit ng mga customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas, saka binabalik-balikan kami mga idol. Shout out pala dyan sa Lemony Hotel. Ito, dumating na yung order nyo dito sa amin, dito sa work ko. Kunin nyo na dito yung order nyo na aluminum wok mga idol. Good afternoon mga idol. Shout out po sa inyo lahat. Good quality to mga, mga idol. Yan. Yan mga idol. Ah. Bali ngayon mga idol, ah, talagang lagi kami nauubusan nito kasi itong laging kinukuha ng mga customer namin, lalo ng mga restaurant, hotel, uh, Newtown, uh, Crown Legacy Hotel, Hotel Grande, City Light, Elizabeth Hotel, Lemony, Lafayette Hotel, saka pinakamagandang hotel dito sa Baguio, Baguio Country Club, at saka sa Damanor Hotel. Dito po sila lahat kumukuha ng mga iba-ibang hotel, iba-ibang restaurant. Dito kumukuha sila ng mga ginagamit nila sa restaurant, sa kitchen nila. Ito yung laging ginagamit nila mga idol, laging in-order, uh, Agila. Yan po ang matibay na mapaninda namin. Quality quality. Binabalikan kami kasi magandang klase itong aluminum. Agila ang tatak, good quality mga idol. Tara, subukan nyo bumili dito sa amin sa Blue Ocean Department Store, Baguio Center Mall, second floor mga idol. Ang hanapin yung aluminum wok, ang tatak Agila mga idol. Good afternoon mga idol, shout out po kay lahat. Shout out pala si Idol Rolly. Shout out yan. Binabati kita isang malamig na hapon. Yan mga idol, ah, kompleto dito. May cover pa mga idol. Oh. Pag bumili ka ng malaking kawan ng Eagle po mga idol, may cover po sila mga idol. Tatak Agila. Ibig sabihin, good quality. Habang tagal na ginagamit ng customer namin, lalong tumitibay, hindi kumukupas yan. Ang Agila ay isang matayog ang lipad. You know. Yan, shout out mga idol.